Ikinadismaya ni dating Senior Associate Justice Antonio Carpio ang paglathala ng 2023 map edition ng China kung saan inilagay ng mga Chinese ang 10 dash line. Ayon kay Carpio, nagdagdag na naman ang China dahil kung dati ay ipinaglalaban nila ang 9 na dash line, ngayon ay ginawa nilang 10 dash line na nagdagdag sila ng isang dash sa bahagi ng west part ng Taiwan. Dagdag ni Carpio, unang lumabas ito noong 1948 kung saan iginigiit ng China ang 11 dashes. Pero noong 1950 ay nagkaroon ng kasunduan ang mga North Vietnamese sa Gulf of Tonkin at inalis ng China ang dalawang dash kaya naging 9 na dash line. Sinabi rin ni Carpio na base sa arbitral award ng United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS, walang basihan ang 9 na dash line ng China, mapaligal o historical man, kaya mas walang legitimacy itong 10 dash line, partikular sa maritime zone o exclusive economic zone na lagpas sa territorial sea ng isang bansa. Para sa Kalayaan News Online, ang iyong tagapagbalita, Joseph Elias Bontogon, ang nagbubunyi ng lahing Kayumanggi.